So yun nga guys, oh, yung bangka namin. So yun nga guys, bali medyo mahangin at maalon na. Malabo na yung tubig. So pag ganyan guys yung ano, alon at malabo na yung tubig, mahangin, medyo mahirap na magpahila ng bangka. Kasi hindi nakikita ng mga isda yung pain namin. So mahirap na magpahila ng ganyan. Dapat banayad lang guys yung dagat. Hindi siya maalon. Kaya maganda dito guys, malinaw yung dagat para kitang-kita ng mga isda yung pain namin. So pag ganyan guys, medyo ano na, mahirap ng ano yung mga isda. Tsaka nasa laot na yung mga isda niyan pag ganyan ano, mahangin at maalon. So yun, oh, makikita nyo guys, medyo naririnig yung ano ng hangin talaga, yung lakas ng hangin. So mahirap na magpahila. Maganda magpahila guys pag banayad na banayad yung dagat, walang kaalon-alon at malinaw na malinaw. So pero ganun pa naman guys, meron kaming huling dalawang bagaong dito. Ayan, oh. <laughs> May kumutib din sa pain, may kumutib din sa pain namin. So ayan. Yan lang yung huli namin guys. Baka mamaya uwi na rin kami. So kasi mahirap na at mahangin. Yan, madilim. So ayan, magandang araw sa inyo lahat guys. Ayan. Ganyan lang ang buhay dito sa probinsya. So pag wala kang ginagawa, punta ka lang dito sa may dagat, ganyan-ganyan ka lang, pahila-hila. Kasi mahirap, walang bangka kasi. Mas masarap sana guys kung may bangka. Doon ka sa mga malalayo. Yan, kahit mangawil ka dyan, manlambat ka. Yan, talagang iba yung may bangka na may sariling bangka. So wag ganito, wala kang bangka, eh lang talaga gagawin mo. Pahila-hila, mangangawil sa mga tabi-tabi. So yan, ganyan lang ang ano, buhay. Yan, kita nyo guys. Ay, naririnig nyo ang lakas ng hangin. So kanina nga pala guys, bali ingat lang po sa mga taga Pinamalayan guys, sa mga tulad sa Bansud kanina. So grabe yung lindol, ang lakas. 5.3, mga 1:38 ng madaling araw naglindol. So talagang dumuduyan yung bahay. Napakalakas ng lindol. Dito lang sa may Bansud. So mga taga Bansud, mag-ingat lang po talaga. Ingatan natin yung aftershock. So ingat lang kasi lalo na ngayon, mahangin, malakas yung ano, baka. So sana ingat lang po talaga lahat sa mga taga Mindoro. Guys, keep safe lang po. Laging alerto lang po tayo sa mga ano. So napakalakas po ng lindol kanina at tinamaan talaga yung Bansud. So malapit lang dito sa Pinamalayan guys.
Yan. So, yan. Dasal lang po. Sana hindi na maulit yun, wala namang aftershock. At sana hindi na dumating yung aftershock na yan. Kasi alam mo naman, pag may lindol, kadalasan yan may aftershock. So sana huwag nang mangyari yun. So yun guys, ingat lang po sa mga taga Mindoro. God bless po. Thank you.